Welcome back to my vlog. Magluluto kami ng sinigang. Sinigang bangus. Magluluto ang darling ko. Dapat ako magluto, nahilo man ako.
Sinigang na pangos. Oh, sinigang na pangos. Daw. Ayun ka na. Sinigang na pangos.
Sinigang na bangos.
Asan na yung takip nyo?
Ano ang gulay, hindi niya pala inano, pinutol.
Ah, ito na yan.
Sa ilalim. Naalikabukan yung kanin. Papansin sa lola.
Sinigang na pangos.
May kanin pa pala dito eh.
Tigas man. Tigas. Lamig.
Ano kaya ang niluluto niya?
Sinigang na pangus.
Pangos, sabi ni Bandam. Pangos.
Pangus ang simod.
Hmm. Maro.
Ito, magic lami. Mamaya na ilagay ito, magic lami.
Hmm.
Kasing lami ng ah, ah, ah.
Hmm. <laughs> Ah, ah, ah. Kay meron ka man, darling, nakita ko.
Ayaw. May darling ako? Ah, kay pasag din na kadla, kay lagas naman ako. Ano naman?
Kay maupay ko mo tindog pa ito nga kuan.
<laughs>
Mananap. Hmm.
Wala ka nang ikatakot kay hindi na pumapasok kay hindi na ito natayo.
Kuluntoy na. Hmm.
Ah, sunod-sunod ba yan? <laughs>
Hmm.
Hello mga guys. Mamaya na maghugas. Kayari kain. Pabalik-balik panghugas. Ah, hindi na pala kay Mayor ah.
Hindi, punta tayo mamaya, Judis, de.
Wow. Punta sila. Ay, wala man kayong pambayad sa ride doon. Yung kagaya kay...
Manhingi siya kay mama niya.
Oo.
Hindi, may sandaan siya dyan. Hindi. Ah, may pasok pala siya bukas. May pasok ka ba bukas? Pinagalitan siya ni papa niya eh.
Bakit? Ngayon?
Mm.
Nga hindi siya pumasok?
Mm.
Oo nga. Eh, kay matagal pa yung ano, sabi ko matagal pa yung sara ng klase.
Mm, bibig niya. Hindi, sinabihan lang naman siya. Hindi niya binasa. Mamulot na lang siya ng buti.
Sabi ni Papa niya.
Hindi ako. Natamad na siya mag-aral. Hindi, wala naman daw sila ginagawa sa school.
Kahit na may attendance pa rin. Bawas pa rin sa ano.